Good day, mga guys, mga idol. Ito na naman tayo. Welcome to my channel. Nagbabalik ulit sa Cat TV Vlog. Pati yung YouTube channel natin. Mayroon na naman tayong YouTube channel. So ito yung ano natin dito. Ang ganda ng spot location natin. Dito tayo ngayon sa Beach Santo Niño sa Tanza, Cavite. O see, kita niyo naman, mga guys, mga lodis. So ayan. Ang ganda ng ano, location dito. So welcome ulit sa my channel. Alright. Naman, dol. Mga ano, ito yung dry dock nila. Wala na, gitaoy na. Ito yung pagawaan dito, oh. Ayan, may ginagawa dito, mga dol. Yan. May ginagawa dito, oh. Wa na ikuan. Wala na, gitaoy na yung ano. Gitaoy na yung mga barko. Ito yung ano, dry dock, mga guys. Mga dol. Yung lubid, oh. So, ayan. Ito yung, so dito naman sa kabilang ano, kabilang side, dami na ligo, mga dol. Mga dol dito, oh. So, ano naman dito? So dito dagat na. Ayan. Ang dami na ligo dyan, mga dol, oh. Grabe. So, ayun. Nakita nyo naman, oh. Ito na yung ano. So, ito yung ilalim nito. Yun, oh. Yung view. Ang dami mga sisi, mga dol, mga sisi. So, ayan, mga dol, oh.
Hindi tayo makaakyat nito. Parang mataas. Ito yung mga ngipin ng mga ano, panghukay ng ano. Ayan, oh. Ayun, dito pala. Yung mga kable, oh, mga guys. Mga dol. So ito yung ano, ito yung ngipin, ito yung ano dito, yung mga marurumi. Yan, may mga ahas. Yun, oh. So ayan, mga dol, oh. Yung mga ngipin niya, oh. Panghukay sa ano ba? Pang dredging. So matagpo. Dito lang natin ito matagpuan sa ano, sa Tanza. Sa beach ng Tanza. Yan, mga dol. Yan, pwede na ano yan, pakilo natin yan kung makuha natin yan. Ito, yung mga ngipin, oh. Ayan, ah. Mga ngipin. Dami mga ngipin, eh. Kalawang na, mga dol. Ito yung trabaho ng mga seaman dito, dol. So ito, may buslot dito, dol. Ito yung ano, taguan nila, mga bunker. Yun, yung mga bunker yun, dol. Yan, pag ano, nagpapain sila dyan, pumapasok yung mga ano, pating. Mga dol. Kapal ng ano, dol. All right. Okay pa sa all rights, mga dol. Let's go.